Oh, paano ligawan ng dalagang Pilipina? Sige nga.
Hmm. Kapag ako ang umibig, susungkitin ang mga bituin sa langit upang pag-ibig ng mahal ko ay makamit.
Oh? Yun lang. Ako, lalanguyin ko ang kailaliman ng dagat para masisid ko ang puso niyang matagal ko nang hinahanap.
Nako, walang ka-effort-effort. Ako, sasagupain ko ang mga leon at tigre upang ang kanyang puso ay aking maging baluarte.
Huh? Puro kayo lampa. Kahit bala ng kanyon ay aking haharangin. Huwag lang siya mawala sa aking paningin.
Wow! Magawalang binata. Pinakamatarik ng bundok ay aakyatin at pinakamatinding unos ay susuungin. Makuha ko lang ang tibok ng kanyang damdamin.
Nako, eh paano kung ang babaeng tinutukoy nyo eh one of the boys?
One of the boys?
Nah, no way, no.
No.
Ayaw ko yan.
Walang basagan ng trip.
Ako si Daniel.
Ako si Michael.
Ako si Brian.
Ako po si Charlie.
Ako si Henry.
At kami po ang One Direction!
Abangan nyo sila sa pinakakwelang sitcom na magpapangiti sa inyo.
Makakasama mo sila ng matagal-tagal dito.
Oh, no!
Oh, yes!
One of the Boys!
Magsisimula na ngayong May three, nine P M sa T V five.